Michael De Mesa Patsi and Feng Shui Consultancy. www.pakbettv.com.
May mga senyales sa panaginip natin mga kapakbet na nagpapahiwatig na tayo ay magkakapera o may dadating na pera sa ating kinabukasan o sa mga susunod na araw. Pero ano kaya ang mga senyales na ito? Makinig ka ng mabuti dahil baka nakita mo na rin pala ang mga ito sa loob ng iyong panaginip. Unang-unang senyales sa panaginip kapakbet na nagpapahiwatig na ikaw ay magkakapera sa mga susunod na araw o hindi kaya ay sa kinabukasan ay ang ginto. Kung nakakita ka ng ginto sa loob ng iyong panaginip, ihanda mo na ang iyong sarili. Kahit anong ginto mga kapakbet, basta ito ay tunay. Sinisimbolo ng ginto ang karangyaan sa pera at mataas na estado sa buhay o lipunan. Kaya naman, ang ginto sa loob ng panaginip ay nagpapahiwatig ng isang buhay na maswerte at kumikinang-kinang. Sunod na senyales mga kapakbet ay ang butil ng bigas. Kung nakita ka ng butil ng bigas sa iyong panaginip, isa itong magandang pahiwatig dahil kinakatawan ng butil ng bigas ang kaunlaran o prosperity sa buhay. Kaya naman, kung ganitong simbolismo ang iyong napaginipan, ikaw ay uunlad pagdating sa financial aspect. At kung isang sakong bigas o rice field ang napaginipan mo, mas malaki at mas marami kang matatanggap na pera o salapi sa totoong buhay. Katulad ng ginto, mga kapakbet, ang pera at barya sa panaginip ay sumisimbolo sa karangyaan, sa buhay at swerte sa finances. Kaya naman, kung ikaw ay nakakita ng pera at barya sa loob ng iyong panaginip, lalong-lalo na kung ito ay sandamakmak, magpugay ka dahil napakaganda ng senyales na ito. Ipinapahiwatig lamang nito na ikaw ay makakatanggap ng pera sa mga susunod na linggo at tanggapin mo ito ng buo dahil blessing ito mga kapakbet. Sunod naman na simbolismo sa loob ng panaginip na nagpapahiwatig na ikaw ay yayaman ay ang agila. Ang mga agila noong unang panahon mga kapakbet ay tinaguriang sacred animal dahil sa mga extraordinary nilang mga kakayahan. Kaya nilang lumipad ng napakataas. Napakalakas din ng mga agila mga kapakbet. Kaya naman, walang kaduda-duda na kapag ganito ang iyong napaginipan, ikaw ay lalakas at suswertihin pagdating sa financial aspect mo sa buhay.
We have crossed one more milestone. It's only the beginning. Visit our new store, Kapakbet. Unit 1004 Cityland Shaw Tower, corner St. Francis Shaw Boulevard, Mandaluyong City.
Ikalima, red and fresh meat. Sinisimbolo ng karne ang karangyaan ng mga kapakbet. Ito ay dahil noong unang panahon, ang mga may kaya lamang o ang mga nakakataas lamang ang kayang kumain ng karne, hindi ang mga ordinaryong mamamayan. Kaya naman, kung karne na sariwa at kulay pula ang iyong napaginipan, malaki ang tsansa na isa itong pahiwatig na ikaw ay magkakapera sa mga susunod na araw o ikaw ay magkakaroon ng elite life, marangya at mataas na estado ng buhay sa lipunan. Ngunit kung karne na sira at bulok ang iyong napaginipan, isa itong babala sa iyo na maaaring ikaw ay manakawan o mawala ng pera sa mga susunod na araw. Ika-anim, honey at gatas. Sunod naman sa listahan natin mga kapakbet ay ang honey at gatas sa panaginip. Sinisimbolo ng honey at gatas sa ating panaginip ang kapurian at swerte. Kaya naman, hindi na nakapagtataka na ito ay may koneksyon sa swerte mo sa pera sa totoo mong buhay. Mas maswerte mga kapakbet kung ikaw ay nanaginip ng ilog na gatas ang umaagos o hindi naman kaya ay honey. Mas malaki ang posibilidad na kayo ay yayaman. Ikapito, number 8, na sumisimbolo sa infinity at wealth. At dahil dito, hindi na nakapagtataka na kabilang ang number 8 sa mga senyales sa panaginip na nagpapahiwatig na ang isang tao ay yayaman at magkakapera sa mga susunod na araw. Ikawalo, green leaves o mayabong na gubat. Second to the last na pahiwatig sa panaginip na nagsasabing ikaw ay yayaman o may matatanggap na pera mga kapakbet kung green leaves o mayabong na gubat ang iyong napaginipan. Kinakatawan ng panaginip na ito ang kasaganaan, kaya naman ikaw ay magiging masagana pagdating sa financial resources sa totoong buhay. At ang panghuling senyales mga kapakbet na sikat na sikat ay kung dumi ng tao o hayop ang iyong napaginipan. Halimbawa, ay nasa palad mo ang dumi ng hayop o tao o hindi naman kaya ay naapakan mo. Ito ay nagpapahiwatig lamang na may matatanggap kang pera sa iyong mga palad at kung saan ka man magpunta sa mga susunod na araw at linggo. Ngayon mga kapakbet, napaginipan mo na ba ang isa sa mga nabanggit? Kung oo, ihanda mo na ang iyong sarili dahil ikaw ay magiging maunlad pagdating sa iyong financial aspect sa buhay. Subalit, laging pakatandaan na ito ay mga pahiwatig lamang at walang katuturan dahil nasa atin pa rin ang pasya kung tayo ba ay yayaman at magkakapera sa buhay. Kaya naman, maging masipag at magtrabaho at maging mabait para umunlad sa buhay mga kapakbet. Ang mga interpretasyong ito ay pawang gabay lamang, nasa sa atin pa rin ang desisyon at tayo pa rin mismo ang may hawak ng ating kapalaran. Huwag po natin kalimutang magdasal at manalig sa may kapal, hinding-hindi niya po tayo pababayaan. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang videong ito sa inyong kapamilya at kaibigan. Maraming salamat sa panonood mga kapakbet.